Sa lahat na nag-comment sa post ko about the Pancit Palabok place in Malabon.
Pancit Malabon.
Sorry, <laughs> Pancit Malabon. Si Camille taga Malabon. No?
Mm-mm. I grew up there.
Diba? Ah, uh, okay. So thank you so much. Uh, alam ko na kung saan ako pupunta, I think. Uh, M. Flores. Kasi curious.
Mil Flores.
Huh?
Mil Flores.
Ah, yun. Mil Flores. Yes, syempre, palabok is such a underrated dish globally in terms of like when you say Filipino food, palaging pancit canton or pancit. Pero konti lang may alam ng pancit palabok. Mahilig ako magluto ng pancit palabok sa iba't ibang lugar when I do my pop-ups because gusto ko lang siya i-push ba or gusto ko lang makita yung different facets ng pancit palabok. Kasi I believe it's such a, you know, complex yet simple dish and it's distinctly Filipino.
Ang para sa akin, ang what makes Pancit Malabon different, I think it's the noodle talaga eh. 'Di ba it's thicker, tapos firm siya.
Yes.
Actually, mahilig talaga ako sa Pancit Malabon.
Yung malaki na noodles.
Mm, actually, kahit Pancit Palabok, mahilig din talaga ako.
So which one yung prefer mo?
Um, pagpapapiliin ako, depende. Parehas ko silang gusto.
Si Camille.
Pero I remember growing up talaga na madalas kami may Pancit Malabon. Kasi nga, taga Malabon kami.
And si Camille doesn't eat much rice. She loves her noodles and her bread.
Oo, ako yung Filipino na hindi mahilig sa kanin. <laughs>
Eh, hindi. Gusto mong kanin malagkit.
Oo. Kaya actually, mahilig ako sa adlay. Yun.
Sarap ng adlay.
Oo.
Tamis.
Tapos ano, 'di ba, parang low glycemic pa siya. Parang mas healthy siya.
Yeah.
So, hindi ko alam. Um, mahilig din ako sa basta rice na malagkit. Yung parang mahilig ako sa kakanin.
Mm.
Mahilig ako sa Japanese rice.
Mm.
Yung ganong klase. Actually, sana makakain tayo ng mga sapin-sapin.
Ah, well, yung masarap rin daw yung pichi-pichi dito.
Oo nga eh. Sige.
Masarap rin kumain ng crispy pata doon sa Judy Ann's ulit. Kasi nung pumunta tayo, kumanta, kumain tayo sa Hagdan kasi hindi pa tapos yung main restaurant nila. But anyways, let's play it by ear. Let's see. And then after that, we're having dinner at Ninong Ry's.
Medyo gloomy day.
Oo. And dito sa Skyway, talagang susundin mo talaga ang speed limit kung hindi huhulihin ka.
Mm-hmm, mm-hmm.
Alright. Ang lakas ng ulan. Welcome to Malabon. Oh, ang cute ng mga bata.
Oops.
Pinalutan nila ng plastic yung ulo, katawan nila. I'm really hungry. Pero also, I don't wanna eat so much kasi syempre may kainan pa dun kay Ninang Ry.
Ako gutom na gutom na rin ako.
Whoops!
So, growing up, hindi, hindi pa ako nakakapunta dito sa area na to. Totoo lang. Kasi yung part kung saan kami lumaki, nasa, malapit na kami sa Caloocan. Hindi, hindi talaga siya Malabon na Malabon.
Ah.
Although,
Sabi ni Ninang Ry, hindi daw Malabon yung area niya eh.
<laughs> Malabon pa yun.
<laughs>
Potrero Malabon nga eh. Pero,
Rufina.
yes, the famous Rufina, uh, patis.
Pero ano?
My mom naman grew up in Navotas. So, yan yung parang next after Malabon is Navotas naman.
Mm.
So, doon siya lumaki.
Ayan si Mayor Jeannie Sandoval. Ano maganda yung mga programa niya dito sa Malabon, no?
Hmm. Kahit sabi nila Ninong Ry eh, no?
Oo. Tsaka, very visible siya sa social media. Lagi ko siya, well, I follow her sa Facebook. Marami siya mga very dynamic, active mayor.
Yes.
Wait, bago ba magtulay or after ng tulay?
Malabon Ahon.
Aba, si Mister Ricky Sandoval.
Parang ito yun, no?
Ito siya. Ah, ito pa, Bibo.
Ah, okay.
Oh, sakto may parking sa harap nila.
Yun yata yung parang pang-dessert niya. Kasi mga nakasulat pichi-pichi, ganon.
Mm. Kasya tayo.
Babe, naku, may lomi. Isa pa yung gusto.
Uy, save your appetite.
I'm pregnant.
Ah, sige.
I have an appetite.
Okay, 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 okay. Hindi na tayo kukontra. Ready ka na kumain?
Ready na. Ang dami nilang pansit. Iba-ibang pansit. Ay, iba yung pansit Malabon niya, oh. Ibang klase. May cash ka.
Meron.
Okay. Ay, hindi ako ba kasi ng bag.
You!
Sir, saan po kayo?
Dito, sa inyo.
Ang ano namin, bestseller namin, Pansit Malabon, ganun po siya. Sa mga ulam naman po, ang bestseller namin, pork sisig, beef mechado, beef caldereta, grilled liempo, crispy pata.
Okay, ang dapat yata natin orderin is pansit Malabon, syempre.
Aha.
Um, subukan natin yung pork sisig niya. Kasi Sabi daw ni ate masarap eh. Crunchy daw. So, medyo na-curious ako.
Saka beef mechado, ma'am. Bestseller din po namin siya.
Beef mechado.
Yes po.
Alam mo, totoo lang, hindi ko alam kung ano talaga ang beef mechado.
I-take out na lang natin.
Ah, sige.
Kasi nasa Malabon na tayo eh.
Pero, tikman na rin natin dito. Sige, isang beef mechado na rin. So, walang rice.
Yung without rice po. Yung okay po.
Yung kutsinta ate, gawa nyo?
Opo, sir, sarili po namin lahat gawa siya. Pichi-pichi, lahat po gawa namin siya.
Ay, gusto ko ng pichi-pichi.
Okay po. Yung ten pieces, ma'am, one thirty. Cheese po ang pinaka nasa ibabaw namin.
Yung ten pieces lang siguro.
Okay, sige po.
Easy-easy lang sa pagbili ah.
Opo. Ano piece?
Isang pansit malabon, isang pork sisig na walang rice, isang beef mechado na walang rice, tapos isang pichi-pichi.
Yung small. Yung pansit malabon, ma'am, yung good for two po.
Yes.
Okay, sige po.
Gutom nga siya.
Hindi nga bilao yung in-order ko eh, for tuna. Sarap sana mag San Mig Light pero
Tuloy. Mag. Wag, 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 wag.
water lang.
Okay. Doon pala sa kabila yung mga dessert nila or yung mga kakanin.
Yes po.
Tapos, so dalawa to. Ito.
Ito po, ah, mga pansit, pag, ah, ulam, yes po.
Oo. Mga pagka, ulam.
Doon po lahat ng dessert.
Ah, doon nagsimula.
Opo, doon po nag-start. Ito po kasi salad.
Ah. I have a feeling this is gonna be a good meal. And alam mo when you enter a place or when you interact with the people and parang may pake sila or may, alam mo yung masisense mo na passionate sila sa trabaho nila and parang alam mo na matagal na sila nagtatrabaho sa lugar na yon. Parang yun yung feeling ko ngayon. Ah, pero hintayin ko muna yung pagkain and then doon tayo mag kwentuhan pa. Pero I have a good feeling about this.
Yes po kasi meron kami ano.
Ah, may taas pa.
Opo.
Pero nagde-deliver din kayo ng mga bilao?
Opo, Lalamove po. Pero pagka around Malabon lang po, meron po kaming rider talaga.
Lalamove.
Pero pagka ano po, kasi meron kadalasan kami may Quezon City, malalayo po, Bulacan, through Lalamove din po siya.
Okay. Matagal na ba to?
ten years na po.
Ah, okay.
Nung tinanong ko yung mga tao, sabi nila ito daw at saka yung isa. <laughs>
Yan po yung pichi. Yan po yung bestseller sa Pizza Bulacan.
Talaga. Hindi naman kailangan in order na matamis yung huli.
Hmm. Gutom na talaga.
Wow, ang lagkit.
Opo, meron din po. Doon din po namin sila kinukuha. Okay po, salamat.
Oh. Masarap siya. Iba yung texture niya. Talagang malagkit.
Bakit siya masarap?
Yung texture ng, it's the texture.
Ito po yung pansit Malabon namin.
Mm.
Meron pong fish cracker.
Parang iba yung naisip kong pansit Malabon na. Di ba sabi ko kanina, yung pagka,
Sisig po.
Ito, meron po. Ito po yung bestseller namin. Pork sisig, beef mechado.
Ito mukhang tagal talaga yung pagluto nito.
Ano po, sir?
Ito mukhang promising din. Na, alam mo talaga na malutong.
Dalawang klase sisig namin, sir. Pork sisig sa
Good.
yung texture sa akin yung nakakaiba. Para siyang yung pagkalagkit niya. May pagka-grainy ng konti. Parang talagang purong-puro.
Isang sisig po.
pork sisig.
Tapos isang bilao, small lang
Mm.
Diba?
po. Tapos isang tubig.
Mm.
Pansit Malabon. Meron.
Mm.
Bestseller namin, pansit Malabon.
Parang so siksik.
Yung pancit malabon.
Yung maliit.
Hindi, pero hindi siya ganun ka-dense ah.
Hindi ba?
Tapos isang pork sisig.
At saka maluwag, maluwag, elastic.
Pumuna po kayo.
Magkano?
Parang I find it very dense.
Klase sisig, dalawang pansit Malabon.
Masarap. Can I have, can I gusto ko walang cheese masyado. Gusto ko tikman kasi yung pinakalasa niya.
Anong size po ng mini?
Ano po yung ano?
Same po, ano, same lang din po sila, sir, sa pansit
Mm.
Sarap.
Malabon.
At siya medyo mabasa, mabasa.
Yung small po.
Oo.
Opo.
Small lang po.
Ito, tikman nila ang pansit Malabon, nagkaroon ng pork sisig take out.
So, di ba yung kanina sinabi ko yung parang yung the Pancit Malabon we grew up with, yung makapal yung noodles.
Mm.
Eto parang hindi siya ganun eh. So, I guess baka ibang klase. Mm. Mm.
Ate.
Sarap.
Yung ano po pala, yung mini
Malasa.
Malasa.
bihon, wala po. Yung size ng bilao
Yung
Sobrang perfect siya with calamansi.
po talaga.
Yung contrast niya.
Oh.
Isang bilao po.
Gusto ko malaman kung bakit ganito yung Pancit Malabon niya.
Hmm. Amoy ko nga yung tinapa.
Mm-mm. Actually, if you wanna try it with some calamansi, okay din siya. Bagay talaga ang Pancit Malabon or Pancit Palabok with calamansi.
Hmm. May pagka hmm.
It's different, no?
May pagkabihon nga, no?
Oo. Hindi siya masyadong masauce, pero malasa siya.
Oo, mini bihon lang yan.
Hmm. Masarap talaga pag maraming
Chicharon.
chicharon. Actually, hingi tayo ulit. <laughs>
Huwag na kaya.
Pero mala, malinamnam eh. Nandito nanggagaling yung lasa eh. Hmm. Try ko yung sisig ah.
Whatever I eat, I like it with calamansi.
Hmm.
Kunin ko yung rice.
It's iba siya. It's a sisig na that I'm not used to having. I mean, in terms of flavor. But it's good.
six hundred.
Nangingibago pa ako. I mean, manamis-namis na makrema na yun, man, na malutong.
Ano yung flavor niya? May mayonnaise.
Parang ganon. Hmm. Pero malinamnam siya. Tama. This will this will be really nice with a little bit more calamansi. And hingi ako ng konting-konting patis lang.
Okay, gets ko.
Gets mo?
Medyo matamis-tamis nga siya, no?
Oo. Si kaya if we ask for like konting patis lang, feeling ko bagay. At saka, yes.
Oo, feeling ko rin. Tapos with calamansi pa.
Tsaka, ito yung magandang dish, yung naghihiwalay yung mantika.
Sarap.
Diba? Tingnan mo. Pag naghihiwalay yung mantika, good sign yan na matagal talagang niluto. So ito yung specialty nila. Sa itsura pa lang mukhang solid na.
Mm. Wow. Surprising. Masarap siya.
Yung mata hindi naglalay. Kumidlat yung mata mo eh.
Gusto. Pero eh, never pa ako nakakain ng ganitong dish.
Hmm.
Masarap.
Ha?
Paano ko ba siya i-describe? Parang siyang bistek na minash na hindi masyadong maasim. Sarap to. Rice, sunny side up egg, tapos haluan ko siya ng kalamansi or atsara sa tabi.
Mm. Mm. Lasang-lasa mo talaga yung baka.
Oo.
Hindi siya, parang yung lasa niya, inuna nila yung, parang nau, nangunguna yung lasa ng baka, tapos sumusunod ng yung timpla.
Hindi overpowering yung timpla, no?
Normally kasi, minsan, pag kumakain ka, timpla agad. Nasasapawan na yung karne. Mm. Mm.
Sarap.
Sarap.
Gusto, tingin mo masarap to with ano, raw onions, no?
Masarap. Mm. Tsaka masarap to with, kung gusto mo lang, konti pang, konting patis.
Ako parang hindi. Hindi kasi ako malakas sa salty.
Okay ka na.
Ako, pitik ng kalamansi pa rin. Pwedeng konting sili.
Second time na natin to magmalabon. I know we're just scratching the surface.
Mm-hmm.
Pero may pattern si Malabon eh. Si, Mala- si Malabon, hindi nagsha-shortcut. Yung mga kusinero dito sa Malabon, parang they really go through the process. And as a cook, kailangan tayo pumunta dito sa Malabon para matuto tayo ulit. Kasi dito, di sila, walang cutting corners. Palagi kong sinasabi tong word, simple lang, pero masarap. Marunong sila magbalanse ng mga lasa.
You know what I like about this?
Aha.
Di ba kasi hindi ako mahilig kumain ng rice? So, maulam ako. Hindi siya nakakaumay. Kahit may rice or walang rice, masarap siya. Actually, ito rin. Kaya ko to ubusin lahat. Kasi hindi siya nakakaumay eh.
Huwag, huwag mo ubusin. Tama yung aking kutob na it's gonna be a good meal, and it is. Woo! Mm. Mm. Tsaka masarap yung patis na gamit nila. Ate, yung, yung patis, galing yan Malabon. Puro. Wala siyang tatak. Pati patis masarap, no? It's a good meal. Kuya, ano in order mo?
Mickey Mayo po.
Matagal ka na dito kung nag-order?
Tita ko po.
Tita mo?
Masarap yung Mickey Dio nila. Nakaganito lang po.
Thank you po.
Kaya ko kumain ng maraming maraming pichi-pichi.
So, ano yung favorite mo sa lahat ng kinain dito?
Sa lahat. Yung beef mechado.
Then?
Hmm. Lahat naman gusto ko. Um, I really like the pichi-pichi.
Aha.
Kasi, mat the sweetness and then the cheese together. So, ako yung type na mahilig ako sa f- ano, flavor bombs. Like, I like contrasting flavors. Like sweet and salty, sour and sweet, sour salty, ganon.
Mm.
So, for me, this is perfect. Sweet and salty. Mahilig ako sa ganon. Gustong-gusto ko rin yung pansit. Although, nakakanibago nga siya kasi mas mahilig ako sa mas basang pansit. Pero, pag matikman mo siya, parang malasa talaga siya.
Tama.
Yung sisig, I have to be honest, hindi ko siya normal na sisig na type.
Mm.
Pero, nung nilagyan ko siya ng patis, mas gusto ko siya. Again, preference lang kasi yun eh. Kasi hindi ako mahilig sa matamis na sisig. Gusto ko yung medyo salty.
Alright. Yeah.
Salty with calamansi.
Taste is really subjective and it doesn't mean na hindi siya masarap.
Hmm.
It's just, yun lang, may pakanya-kanya tayong preference, right?
Ikaw, anong favorite mo sa lahat?
Actually, mechado. Tama nga si ate. Bestseller nila yung mechado.
Ang sarap ng beef mechado.
Yun ba rin, yun, yun rin yung favorite mo dito?
Opo.
Tapos, sabi nyo nga, di ba, ginagawa siya sa bahay nila.
Yes po.
Sila talaga ang gumagawa hanggang ngayon.
Opo, gusto niyo talaga.
Kaya, yung lasa, very, alam mo yung lasa, sorry, again, madalas kong ginagamit tong word, pero may pagmamahal, may pake, alam mo yun, ah, ano pangalan ng may-ari?
Ah, Mindy Flores po. Pupunta po siya.
Ha? Sino?
Mindy Flores po.
Mindy?
Ah, yes po.
Mindy Flores.
And siya yung nagluluto.
Opo.
Ito, pansin mo, ang bigat ng isang maliit na box.
Mm. Purong-puro yung cassava. Like, lasang pag kinain mo, agad-agad nalalasahan mo yung creaminess of the cassava. Yung lasa, I, I love it that it's grainy.
Do you find it grainy? Ako din. It feels like a small batch. Ganun. Di ba kung sa ice cream, small, made in small batches.
Kaya, you know, small batch.
This is a small batch, peachy peachy.
Small batch of everything, hence the restaurant, it's also small and, you know, they wanna keep it this way, which I am actually in somehow that phase as well as a, you know, as a restaurateur na I don't wanna scale so much because I wanna keep, like what you said, that small batch. I know there's more money in scaling, but sometimes hindi ka na rin happy eh. And when you're not happy, hindi, ganito na lang. Whatever, kung ano, walang basagan ng trip. And kung saan kayo magaling. Pero kung happy ka sa ginagawa mo, lalo kang gagaling pa, di ba? So, ako, happy ako ngayon. Happy rin sila dito. And nagre-reflect sa byproduct. So, pakanya-kanya. And uh, I love it. I love Malabon is actually one of the most underrated places to eat and is one of the most underrated cuisines. Marami nagsasabi Kapampangan, Ilonggo, uh, actually Bicolano underrated rin. Uh, Malabon. I think Malabon should be there. Nasa top three ko yung Malabon.
Na-in love ka nga sa isang taga Malabon.
Yan rin. Mo, ang galing mo humirit ah. <laughs> That's a good one. <laughs> Oh, well, that's true. Totoo. Ayun o, si Mi Mindy.
Ano po po? Yes po. Ito po yung boss ko. Mindy po. Yes po.
Yan si Mindy.
Ito po yung lechon namin, ma'am.
Hello, Mindy. Ang sarap, Mindy, ng...
Yung may lechon kawali po. Try niyo po.
Favorite ko yung beef
Niyo.
Uy!
mechado.
Ito, ito masarsa na oh. Ito kailangan natin tikman. Nagluto ng ating masarap na pagkain si Mindy.
Uy, picture ako.
Hi, Mindy.
Hello. <laughs> Ngayon, si Mami, ang ginawa niya, timpla ng pansit Malabon, pinalitan namin ng ng noodles. Ginawa namin bihon.
Traditional na pansit Malabon, yung makapal.
Yung thick, oo, yun yung thick noodles.
Oo, okay.
So, ang ginawang namin twist dyan, kami yung unang pansit na Malabon na may thin noodles, tas sinama na namin yung kalamansi.
So babawiin ko yung sinabi ko kanina na parang nangingibago ako sa lasa kasi sanay kami sa pansit palabok na masarsa. Pero yun nga eh, pansit Malabon nga siya.
Oo.
So hindi siya palabok.
Oo, pansit Malabon siya. Hindi siya pansit palabok.
So okay, okay. Bumabawi ako ah na <laughs>
<laughs> Kasi yung pansit palabok, yung sauce niya na nasa ibabaw, ikaw maghahalo nun, masauce siya.
tama.
Ito hindi.
Ah.
Ito, niluto na yung noodles, tapos tsaka lang nilagay yung sauce.
Ano naman yung kwento sa mechado? Bakit siya ang sarap?
Ay, yung mechado, ano naman yan, naka-marinate siya overnight.
Aha.
Tapos niluluto siya for hanggang four hours ng sa low fire lang.
Aha.
Hindi siya naka kasi 'di ba pagka minarinade mo siya ng mas matagal, mas masarap siya kasi sumisipsip yung
Aha.
Mm.
ingredients niya.
Ah, ito naman yung Mickey. Tama ba?
Yan naman, ano, Mickey Bihon gisado. Tas may topping siya na ah, lechon kawali.
Gisado. Oo. Actually, may kumain kasi kanina. Sabi niya, tagal na siya nag-order dito.
Mm.
Ang in-order talaga niya, yung Mickey.
Tapos yung panim
Ay, Mickey, oo.
Oo, oo.
pangpatimpla nito, patis lang.
It, ay, may ano yan, may toyo yan.
May toyo. Tapos,
Oo, yan, yan hindi nakahalo yung kalamansi, ikaw talaga mamimix.
oo. Tapos, ma ma masarap yung manti, yung fat niya, no? Lard or yung ma-
Sa ano yan, ginigisa mo na yung baboy.
Mm. So parang, tama. Yun yung napansin ko sa mga taga Malabon na pag nagluluto kayo, proseso talaga.
Mm.
So kumbaga gigisay mo yung baboy para lalabas yung mantika niya.
Yung mechado sobrang lambot kasi ano, naka niluluto siya ng sa low fire lang tas matagal. So pakakatasin siya mismo. Kung ano yung kung saan siya binabad, dun din siya niluto.
Ah.
Hmm.
Saan siya binabad? Dun din.
Oh, tatanong ko kung available na 'tong kalawang.
Sabi ko sa inyo eh.
<chuckles>
Actually, ang sarap din nito.
Sabi ko sa inyo, kailangan bukas yung utak, kailangan magtanong. Hindi pwede na alam mo lahat. Mga kusinero dyan, ang mga matanda na. Uh, baka natatamaan kayo dyan. <laughs>
Mm. Sarap.
Hindi, totoo. Hindi pa natin alam lahat. Marami pa tayong hindi alam. Dalawang dekada na ako minimum sa kusina, pero hindi ko sinasabi na alam ko lahat or I guess
Yep. May sinabi si Mayor Alfred kagabi na tumama talaga sa utak ko yun. Parang, di ba, the older you get, the more wisdom you should acquire
the more and the more grounded you should be.
and the more humble you should be.
Oo.
This is Mayor Alfred of Tacloban.
Yeah.
Yung usual kasi yung makapal na
Gave a really good speech.
Tapos yung patis nyo,
Yun, yung patis ng Malabon.
galing mm, patis ng Malabon, halatang halata eh.
Mm. <laughs>
Siya yung, alam mo, for me, it doesn't, hindi siya binibigyan ng justice na dito lang siya nilalagay. Kailangan mas, mas magandang,
Lagyan namin ng ano yung
Sige.
oo, kasi parang pag ting-, tiningnan mo to, parang baka normal lang na patis to. Kailangan malam, oo, kailangan malaman ng tao na patis ng Malabon talaga.
Pero ang sarap niya.
Kasi iba yung lasa eh.
Siya iba yung maba mabango, 'di ba? Hindi yung mabaho, eh.
Oo, at saka yung linamnam niya, tikman ko nga as is.
Mm.
Yung, yung iba kasing patis, parang alat lang maalala sa ito parang more flavor siya.
Fish sauce. Mm.
Yum. Yung umami-ness niya. May nam-, may tamis-tamis.
Buti napunta kayo dito.
Oo, kagabi nasa isang wedding kami, taga Malabon siya, Missus si Miss Aquino, Missus Aquino. Sinabi niya sa akin na, yun nga, may masarap daw na uh, pansit Malabon malapit sa Judy Ann's.
Dito sa Malabon.
So, yun. Malapit lang Judy Ann's dito, di ba?
Oo, dito kahilera lang din namin.
Diyan lang.
Papunta, oo, same same way.
Oo. Parang two blocks away lang daw.
Mga one hundred meters na lang.
Oo, malapit lang. Ah, ito pala yung kusinero natin.
Yes, siya yung kasama ko from the start nung restaurant.
Si Ku- Kuya Doming.
Si Kuya Doming.
Masarap. Masarap, sir. Promise. Masarap.
<laughs> Mahiyain yan, eh.
Okay lang.
<laughs>
Basta masarap.
Thank you, thank you.
Actually, magandang insight si Camille. Kwento mo.
Hindi kasi, so my mom used to make bihon that I really like.
Aha.
And then she always uses the fat of the pork to gin- para igisa yung noodles. So pansinin mo, yung oil, dumidikit siya sa noodle. Hindi siya bumabagsak. It makes it really glossy and so it's so appealing when you eat it. Diba parang it's so glossy and shiny. Parang nakakagana lang talaga siya kainin. Hindi siya bum- hindi siya yung parang nag-oil sa paligid. It sticks to the noodles, which makes it really, really tasty.
Dami ng alam na ito. Well said.
Matakaw lang. <laughs>